Konnichiwa minasan! Genki desu ka? Chicken wings nga niho ang aking inahiwa-hiwa diyan dahil may naisip na naman tayong maluluto. Pinagtatanggalan ko na pala diyan ng tulis-tulis sa bawat gilid dahil kakaiba naman kung hindi natin ari akunin. Actually minasan, may nagtatanong pala sa akin, saan daw ako natutong magluto? Culinary daw ba ang kursong aking kinuha? <laughs> Charot lang. Mahilig kasi ako manood ng mga cooking vlog about cooking and kapag kaya ko nang sundan, ayun, ginagawa ko na sa bahay. Basta andyan lang yung mga ingredients na maaaring gamitin sa pagluluto. Tsaka matututo ka talagang magluto kung sinasamahan mo ito ng pagka-persistent na kaya mo at pagmamahal sa bawat ginagawa mo. Ito nga pala ang lulutuin ko ngayon ay inspired by cravings. Gaya nga ni ho ng sinabi ko kanina, ito ay mga chicken wings na hiniwa-hiwa ko na din para makakain kung marami man kayo sa isang pamilya. Hinugasan ko lang ng mabuti at saka inilipat sa isang comfortable bowl na kaya mong haluin at i-massage lahat ng karne ng manok dito. Pagkatapos ko ngang haluin lahat ng ingredients na nilagay ko sa manok, medyo binabad ko muna siya ng mga 20 minutes. And after 20 minutes nga, ay nagpainit na rin ako ng kawali na may mantika. At pautay-utay nga ay inilagay ko na ang chicken hanggang sa ito nga ay mag golden brown na. Habang hinihintay ko ngang maluto lahat ng chicken, ay dumako naman tayo sa paggawa ng sauce nito. Sa paggawa nga ng sauce nito, meron tayong niready dyang butter. Kung walang butter, pwede na din yung margarine or oil, minced of garlic, ground pepper, a little bit of soy sauce, sugar, and onting water na din. After ko ngang makumpleto lahat ng sinabi ko kanina, tara, umpisa na nating lutuin ang sauce. Sa isang mainit na pan, inilagay ang butter, mga 1/4 lang minasan ay okay na. Basta tansyahin nyo lang yung mga iluluto nyo kung gaano karami ba yan. Hindi ko pala nabanggit kanina na may ilalagay pala tayong tomato sauce. Gusto ko sana yung sweet chili sauce, pero wala tayo nun. Kaya eto na lang muna. Basta, kung ano lang yung nandyan ay po pwede na din. Tayo na ang bahalang dumiskarte kung paano natin ito mapapasarap. Makalipas nga ang 3 hanggang 5 minuto at kapag napansin mo na na na-dissolve na lahat ng inilagay mo para sa sauce, ay maaari mo nang ilagay lahat ng naluto mo na ngayong chicken. At habang ito nga ay nilalagay natin, make sure na mahinang mahina lang yung apoy para hindi kaagad masunog.
At siguraduhin ma-coated pa ng sauce lahat ng part ng chicken na nilagay natin dito. Pang second time ko na palang ginawa to and pinupursue ko talaga ngayon na gawan ng video para kung sakali man na makagawa pa ako soon, siguro ay may ibang ingredients na naman akong i-add. So I guess, yun lang muna ang mai-share ko for today's video, minasan. Thank you for watching. See you on my next one. じゃあね。